Yo, anak. Anak. Wa ka kapuya og sayaw, anak. Huh. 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 Grabe kapuya, anak, oy. Yan po si Papi, guys, oh. Napapagod din sa aming pag-ehersisyo, guys, sa labas, sa harapan ng tindahan, guys. So ayan, pumapasok po kami dito sa loob ng bahay, guys, para maghanda na po ako ng para agahan namin ni Papi. So mag-video muna kami. So shout out, good morning. Huh, grabe. Ayan po mga palangga, hinihingal na ako, guys. Ang dami ko ng pawis. Yan oh. Pawisan na naman ako, guys, dahil nag-ehersisyo kami ni Papi. Nagsasayaw doon sa harapan ng tindahan. Namilit ang bulhibo ni Papi, mga palangga. Good morning, good morning! Happy Wednesday! Tapos na po kami nag-ehersisyo ni Papi, mga palangga. Salamat po palagi sa inyong panonood ng aming mga videos. I love you all. Mwah. Thank you, thank you, guys. Yan. Yan po si Papi, guys. Nagpahinga din kasi napapagod din siya sa aming pag-ehersisyo. So, ayan. Good morning, good morning. Pahinga muna kami saglit ni Papi, guys. Ayan na po ang kanyang ano, ang aming ulam, guys. So, mayroon pa siyang natirang chicken to sa refrigerator na ko gibutang, mga palangga. So, pahinga muna kami saglit, guys. Pagkatapos nito, mga palangga, mag-ehersisyo na po kami. Magpakain na po ako ni Papi at ganun din ako, guys, mag agahan na din ako. So katatapos lang po namin mag-sasayaw at magpag-ehersisyo. So pumasok kami agad dito sa bahay kasi dito na lang po kami magpahinga, guys. So ayan. Daming pawis ko, mga palangga, oy. Kasi mainit na talaga, guys. Naluya gid ko, mga palangga, grabe. Bugat na kay Papi, guys, oy. Si Papi, guys, kahit wala pang kain, napakabigat na talaga. Yan po mga palangga, oh. Nagpahinga na siya. Yan, nagpiyong-piyong iyang mata, guys. Bless usa anak, bi. Bless mama usa, bi. Taga Santo. Mag-bless ang bata nga bagong nag-ehersisyo. Kaluyan kas Ginoo, anak. Buutan kay Papi, guys, oy. Bag-o ni nag-ehersisyo si Papi, guys. Grabe mga palangga. Ikapoy jud ko, guys, kay grabe bugatan ni Papi, mga palangga, oy.
Grabe kabugat ni Papi, guys, di matabang ang kabugat. Yan, nagtugtugaok ng manok, anak. So, mga time check here, mga 10 a.m., 10 a.m. na siguro, mga palangga, kay nagtugtugaok na pod ang manok. So, ngayon, mga palangga, medyo hindi na po maingay. Peaceful na po yung karsada dito kasi yan, wala na po masyadong dumaan na mga motorsiklo na malalaki ang boses. So, ayan, pagkatapos nito, guys, mag-agahan na po kami ni Papi para makatrabaho din ako mamaya, maka-live ako. Yan. Thank you, thank you for always watching, mga palangga ko. I love you all. Happy Wednesday kanatong tanan. Have a blissful morning kanatong tanan, guys. Thank you for watching, everyone. Happy, happy lang ta permi. Ayan si Papi, nibalhin na, mga palangga. <laughs>